Sa magandang umaga po sa inyo lahat. Kamusta po? Kamusta po ang araw ninyo kahapon? Kamusta po yung tulog nyo? Kamusta po yung bagong gi- yung pagkagising nyo? Marahil yung iba po sa inyo nagmamadaling mag-prepare, papasok ng trabaho, ng school, o nagmamadaling ayusin ang mga gamit ng mga chikiting, no? Uh, sa umaga pong ito, eh, may isa na naman pong magandang reminder ang Panginoon sa atin, ang paalala sa atin ng Panginoon. Pero bago po ang lahat, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat sa inyong kabutihan, uh, sa araw-araw, Panginoon. Wala kaming ibang masabi kundi salamat, Panginoon, dahil napakabuti niyo. Panginoon, purihin ka sa, sa araw na ito. Tulungan niyo kami sa aming pag-aaral ng iyong salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen and amen. Good morning po, no? Magandang umaga po. Nakaranas na po ba kayo ng sobrang bigat na problema na parang wala nang, wala na po tayong magawa, no? Yung tipong gusto niyo na pong sumuko sa sobrang hirap. Sa mga ganitong panahon, nais tayong paalalahanan ng, ng salita ng Diyos na nanggagaling po sa Exodus chapter fourteen fourteen. Sabi po dito, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo, hindi nyo kailangan makipaglaban pa. Ganda po, no? Uh, basahin ko po ulit sa inyo. Ulitin ko po. Exodus chapter fourteen fourteen. Ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo, hindi nyo na kailangan makipaglaban pa. Kuha po, no? Ang talata pong ito ay, uh, kumbaga ang title po ng devotion natin ngayon, Ang Diyos ang Aking Mandirigma. No, ang talatang ito ay nagmumula sa kwento ng pagtakas ng mga Israelita sa Ehipto, no? Habang hinahabol sila ng mga kawal ni Pharaoh, yung hari ng Ehipto, uh, na, nakaharap sila sa Red Sea. Marahil marami pong nakakaalam sa inyo ng story ito. Natakot sila na hindi nila alam ang gagawin. Pero sinabi ni Moses sa kanila, huwag kayong matakot. Ang Panginoon ang lalaban para sa atin o sa inyo. Okay? Sa ganitong paraan, uh, ganun din tayo na minsan ang buhay natin kapag sobrang uh, <clears throat> kapag sobrang na yung mga problema na napakalaki na parang <coughs> wala na tayong solusyon, gusto na lang natin sumuko, no? Tapos, uh, bumitaw na lang, yung iba, hindi na, hindi na alam nang gagawin. Pero pinapaalalahanan tayo ng Diyos na hindi tayo nag-iisa. Siya mismo ang lalaban para sa atin. Hindi natin kailangan umasa sa ating sariling lakas dahil wala naman dito magagawa. Dahil ang Diyos Ang ating mandirigma sa lahat ng bagay. Isipin niyo po ang isang bata, no, na natatakot sa dilim. O marahil, o kayo po, marahil yung iba po sa inyo, natatakot po kayo sa dilim. Hindi niya kailangan labanan ng takot mag-isa dahil naroon ang kanyang mga magulang para yakapin at ipagtanggol siya. Ganon din ang Panginoon sa atin. Lagi siyang nariyan para protektahan tayo. Lagi tayong yayakapin, lagi tayong bibigyan ng pag-asa sa tuwing nawawalan tayo ng pag-asa. Kaya ito po yung lagi kong sinasabi sa atin, no, sa congregation natin, sa church natin dito sa Payatas Kids Church, na huwag natin hayaan na mawalay tayo sa Panginoon. Maging anak tayo sa Kanya. Maging, maging bata tayo sa paningin ng Diyos na umaasa lagi sa Kanya. Kasi yun naman po talaga tayo eh. Hindi po natin kayang gawin ang lahat ng bagay o hindi kaya, hindi natin kayang uh, sagupain ang lahat ng problema. Kaya nandyan po ang Diyos, no, para protektahan tayo at para maging ating sanggalang at mandirigma. Siya po yung makikipaglaban para sa atin. Okay po? Question ngayong umaga po ito, ano ang mga laban sa buhay mo ngayon na kailangan mong ipagkatiwala sa Diyos? Pinapayagan mo ba uh, ang Panginoon na ma- manguna sa iyong mga problema o sinusubukan mong lutasin ang lahat mag-isa? Diba? May mga chances na ganun po tayo. Kaya pagnilay-nilayan po natin ito. Conclusion po, mga kapatid, ang Diyos ay laging tapat at makapangyarihan. Ang laban mo ay laban niya rin. Kaya sa halip na magpanik o magduda, tumigil tayo at magtiwala at hayaan siyang kumilos. Tandaan, ang Diyos o ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo. Hindi nyo kailangan makipaglaban pa. Amen? No? Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po dahil Ikaw ang aming mandirigma. Salamat sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan sa gitna ng aming mga laban sa buhay. Patawarin niyo rin po kami kung minsan sinusubukan namin gawin ang lahat uh, sa sarili naming lakas. Ngayon, ipinagkakatiwala po namin ang lahat uh, sa inyo, ang aming mga pinagdaraanan. Manguna po kayo at bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa aming buhay. Maraming salamat sa inyong pag-ibig, Panginoon, na hindi po nauubos ang kapangyarihan niyong hindi natatapos. Salamat, Panginoon, sa inyong katapatan, sa inyong pagmamahal sa buhay namin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang umaga po ulit sa inyo. Kita.